Uy, si Joshua Garcia nasa GMA na, bakit hindi siya, di ba?
Sa isang episode ng Magpakailanman ni Mel Tiangco, naalala natin ang kwento ng buhay ng Asia's multimedia star na si Alden Richards. Isinapubliko ang kanyang pag-akyat sa showbiz at ang pagsikat ng AlDub phenomenon. Sa kanyang paglalakbay, mas lalong nakilala si Alden sa industriya, at maging sa ibang bansa. Hindi lang basta artista, itinayo niya rin ang iba't ibang negosyo at ipinakita ang kanyang sinseridad at pagtulong sa kapwa. May tanong nga siyang, kung magkakaroon ng second part ang kanyang life story, si Joshua Garcia ang nais niyang gumanap sa kanya.
Tapos, of course,
Buhay mo, iba ang aarte.
Opo.
Ay, okay. Sino ang gusto mong umarte bilang Alden Richards?
Uy, si Joshua Garcia nasa GMA na, bakit hindi siya, di ba?
Bukod sa kahusayan ni Joshua bilang aktor, kapansin-pansin din ang pagkakahawig nila ni Alden. May mga pagkakataong tinuturing siyang kamukha o kapatid na tila pinsan ni Alden. Ano sa palagay mo ang maaaring magiging kahalagahan nito sa kanilang dalawang career paths? Ano ang iyong opinyon sa posibleng mga benepisyo at hamon na maaaring dala ng collaboration nina Joshua at Alden sa kanilang career paths?